Ako'y di na babalik sa dating ako na mahina, papaigtingin ko ang mga galaw kong pambihira. Mas lalo akong lulupit pati aking pananamit, dala ko pa rin ang aking aurang hindi malamig. Aangasan ko pa lalo ang tindig, wala akong pake kahit na sino ang mapunit pa sa aking pagdating. Sige mga mata nyo saakin lahat ng tingin, humanda at maaning kayo sa aking gagawin. Mensahe to para sa mga kupal na gusto akong pabagsakin, pero ito ako pulado ang mata't nakatayo pa rin dito sa kongkretong kagubatan kung saan ay napapaligiran ng mga tusong hayop kung manakmal ay harap-harapan. Habang ako'y biktima at walang kalaban-laban, ako'y hindi rin naman pumapatas kapag ako'y lumalaban. Tinitira ko agad pag hawak ko ang kalamangan. Kaya mag-ingat ka, ako'y umaarat ng talikuran, yung tipong buong buo kakainin na lang ang kalaban. Kaya di ko na kailangan makisali kapag ka nagkarambulan. Kung inaakala mong ako'y iyong nasaktan, huy mali ka, ni hindi mo nga ako nabawasan. O kahit nasugatan, ni hindi ko nga ininda kung ano ang nangyari at kaganapan. Alam ko kung ano ang kaya nyong gawin sa akin, eh yung kaya kong gawin, kaya nyo bang alamin? You don't know what I mean. <laughs>